Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng M B C D Z R H. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping proseso ng pag-aresto at pagpiyansa dito sa Hukumang Pantahanan!
Tao po!
Tao po.
Tao po!
Ah, eh, ano pong kailangan nila?
Dito ba nakatira si Emmanuel Rivera?
Ay, opo. Dito nga po. May problema po ba sa anak ko?
Eh, may warrant of arrest po kami sa anak nyo.
Warrant of arrest po? Ay, bakit ho? Anong kasalanan ni Eman?
Paglabag sa Batas Pambansa twenty-two o yung may kinalaman sa pag-i-issue ho ng bouncing check.
Teka ho, sandali, sandali. Bouncing check?
Mm.
Paano mag-i-issue siya ng check? Eh, wala naman siyang checking account.
Nasaan ho ba ang anak niyo? Isuko niyo na sa amin bago pa makaabala kayo sa mga kapitbahay niyo.
Ay, nako, hindi ko isusuko ang anak ko dahil wala ho siyang kasalanan.
Ah, Nay, Nay, huwag po ninyong itago si Mister Rivera, ano ho? Pwede namin kayong kasuhan ng obstruction of justice kapag ipinagpatuloy niyong pagpigil sa pag-aresto namin sa anak niyo. Ha?
Ha?
Oh.
Ano po bang problema? Bakit may mga pulis dito?
Teka, ikaw ba si Emmanuel Rivera?
Uh, oo, opo, ako nga po.
Oh.
Inaaresto ka namin sa paglabag sa Batas Pambansa twenty-two.
Ha? Oh.
Hip!
Ano? De-
Kusasan na yan.
Sige, sige.
Yeah, yeah, yeah,
Oh.
teka,
yeah, yeah.
Okay na, sir. Okay, sir.
Huwag ka nang
teka, sandali. Huwag niyo akong
Hindi ka na.
pumalag.
pusasan.
Oo, oo, oo.
Huwag ka na pumalag.
Sasama na ako sa inyo.
Hihigpit yung posas mo.
Anak, ano ba to?
Wa- huwag kayong mag-alala, ma. Kaya ko to. Makakalaya po ako.
Tara na, tara na, dali.
Yan na, yan.
Kuya Eman, kumusta ka na dito?
Eto, sobrang nag-aalala. Ito ang unang pagkakataong kumakulong, Myla. Ganito pala kahirap. Kailangan ko makalabas dito.
Huwag ka mag-alala. Gumagawa na ng paraan si Mama para makalaya ka. Nagdidilihensya na siya ng pampiyansa mo. Oo nga pala, nasabi sa akin na ang kaso mo may kinalaman sa pag-i-issue ng bouncing check.
Oo. Nung umutang ako sa lending company, nirequire nila ako magbukas ng checking account sa partner nilang bangko. Tapos, nag-issue ako sa kanila ng blank check.
Anong kumpanyang nagkaso sa'yo? Kasi tinatanong ko yung mga pulis kanina kung sino yung nagreklamo. Ayaw nilang sabihin.
Nathan Finance yung kumpanya. Umutang ako sa kanila ng twenty mil bilang preparasyon natin noon ng panahon ng pandemic. Approve naman kaagad yung application ko dahil nakapag-issue ako sa kanila ng cheque. Kaya yun, yun ang inihabla nila sa akin.
Kuya Eman naman, bakit ka nag-issue ng blankong cheque?
Eh,
Tsaka sana hindi ka na lang umutang. Nagpapadala naman ng pera sa atin si Kuya Chris.
eh, hindi ko na sa naisip yun kasi nagpanik na ako eh. Tapos nagkaroon pa ako ng COVID noon.
At saka bawal yung ginawa ng Nathan Finance na yan, ha? Kailangan maireklamo natin sila sa pagpilit sa iyong puwirma ng blankong cheque.
Eh, Myla, may isa pa akong problema.
Ano?
Eh, itong mga pulis eh. Kinumpiska nila yung bag na dala ko.
Ha?
Pati yung cellphone ko. Tapos kanina, pilit nilang pinabubuksan sa akin yung cellphone ko para maimbestigahan daw.
Ano?
O siyempre, pumalag ako kasi nakakonekta sa cellphone ko yung mga bank accounts ko.
Aba, eh, hindi nila pwedeng gawin yan sa'yo. Illegal search yung ginawa nila.
Eh, tapos nung hinuli nila ako, basta na lang ako pinasok sa police mobile nang hindi malang binabanggit ang Miranda rights. Pakiramdam ko, kasabwat ng mga pulis yung Nathan Finance na yan.
Ay, hindi naman siguro. Pero makakuha lang tayo ng abogado. Idudulog natin yan sa kanya para masampahan ang kaso kung nakitaan ng paglabag sa pag-aresto yung mga pulis na yan.
Eh, Myla, eh,
Oo, oo. Iiyak ka pa. Huwag ka na umiyak, kuya.
eh kasi...
Kaya mo yan, kaya mo yan. Makakalabas ka dito sa lalong madaling panahon.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ma, mabuti't dumating kayo.
Pasensya na anak ko, natagalan ako. Kanina pa ako nakikiusap sa mga pulis na payagan akong kausapin ka.
Eh,
Eh, nung una, sabi nila bawal daw. O hindi pa ako umiyak sa harap nila. Hindi naman nila ako papayagan.
eh, ano po bang balita? May abogado na po ba ako?
Eh, nagbabalak akong pumunta sa Public Attorney's Office sa Pasig para mabigyan kanila ng abogado. Naihanda ko na rin yung perang pampiyansa mo.
Eh, magkano po bang sabi nila sa inyo?
Eh, twelve thousand pesos.
Ho?
Kaso ang sabi, doon ko pa yata babayaran sa korte na nag-i-issue ng warrant of arrest sa'yo.
Uh,
Eto nga oh, hinihingi ko na nga yung mga requirements na nasa pulisya para mabayaran ko na yung piyansa mo.
eh, ma, gawin niyo po ang lahat para makalabas na ako dito. Hindi ako bagay dito, ma eh.
Ay, oh, huwag ka mag-alala, anak. Mailalabas din kita. Konting tiis lang. Ilalaban natin yung kaso mo. Eh, sir, kukunin ko po sana yung mga documents na kakailanganin sa pagpiyansa sa anak ko.
Hmm. Nako, eh baka bukas na maibigay sa inyo yon.
Ho?
Wala si Chip eh. At saka magdidilim na, sarado ng opisina.
Good evening, sir.
Ay, Ma'am Susan, buti dumating kayo. Tamang-tama. Mukhang merong mangangailangan ng tulong nyo.
Ay, isa ba kayo sa magulang ng mga nakakulong dito?
Ay, opo. Si Emmanuel Rivera po. Kahapon lamang po siya na-aresto.
Anong kaso ng anak nyo?
Eh, may kinalaman daw po sa pag-issue ng bouncing check ng, ng aking anak.
Oh, nako. First time kong maka-encounter ng ganyang kaso. Eh, magpapiyansa na po ba kayo?
Ay, opo sana. May nakahanda na po akong pera para po sa bail ng anak ko.
Ah, <laughs> pwede kitang tulungan. Alam mo ba, marami na ako natulungang inmates na napalaya.
Talaga po?
Opo, marami akong koneksyon para mapabilis ang proseso ng bail ng anak nyo.
Sana naman.
Kasi kung kayo lang ang mag-aayos noon, mahihirapan talaga kayo. Baka lalong tumagal pa ang pagstay ng anak nyo sa presinto.
Eh, eh sige po, sige po, ma'am. Eh, a- a- ano po bang gagawin ko? Paano niyo po ako matutulungan?
May nakuha na ba kayong abogado?
Eh, yun nga po eh, wala pa po.
Ay, tamang-tama. Matutulungan ko kayo. Uh, bigay nyo lang sa akin yung necessary documents, yung mga requirements. Tapos, ihanda nyo na rin ang service fee.
Service fee?
Opo, five thousand pesos lang, Mami.
Five thousand?
Eh, garantisado namang makakalaya ang anak nyo.
Five thousand. Eh, ah, sige po, sige po. Pag-iisipan ko po muna.
Talaga, ma? May ganon sa loob ng pulisya?
Ay, oo. Sabi niya, marami daw siyang napalaya dahil tinulungan niya. Eh, ano ba sa tingin mo, Myla, ha? five thousand pesos lang naman ang kailangan.
Huwag kayo maniwala doon. Scammer yun.
Ay,
Kung gusto niyo talaga mapalaya si Kuya Eman, pumunta na lang tayo doon sa Public Attorney's Office para makakuha ng abogado si Kuya. At saka doon tayo mismo magbayad sa office ng Clerk of Court kung saan nag-i-issue ng warrant of arrest. Kung ipapaubaya niyo yan sa iba, nako, yung pera at saka yung proseso, ay, walang kasiguruhan niyo na mapapalaya agad si Kuya Eman.
eh, anong gagawin natin, Myla?
Ay, sasamahan ko po kayo sa opisina mismo ng Clerk of Court. Doon tayo direktang magbabayad ng piyansa. Huwag niyo nang pansinin yung kung sino-sino pang lumalapit sa inyo doon sa loob ng police station. Maniwala kayo sa akin, ma. Masasayang lang ang pera natin kapag kinuha niyo ang serbisyo niya.
Eh, hala. Eh, sige anak. Tayo na mismo ang aasikaso ng bail ni Eman.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Oh, Diyos ko naman. Ano ba to? Pangatlong araw ko na dito sa presinto. Wala akong makain. Hindi ako makatulog. Para na ako mababalo dito. <clears throat> Diyos ko, parang awa niyo na. Palabasan niyo na ako dito.
Rivera,
Oh, uh, sir?
tumayo ka na dyan.
Oh, ho?
May release order ka na sa korte.
Ha? Ta- talaga ho? Nakapagbayad na po ng piyansa ang mama ko?
Oo. Nasa labas sila ngayon kasama yung kapatid mo.
Uh,
Naghihintay sila sa'yo.
Alam mo ba, Kuya, ang hirap ng pinagdaanan namin ni Mama.
oh.
Mabayaran lang yung piyansa mo.
Ay, oo. Ang daming pasikot-sikot. Eh, pero awa ng Diyos, nagawa namin.
At sigurado kami, hindi na namin kailangan yung mga taong gumagamit pa ng, ewan ko, ano ba yan, lapit-lapit kung sino.
Uh, siya nga po pala, ma. Kinausap po ba kayo ni Ma'am Susan?
Ay, oo. Ay, siya nga yung nagbo-volunteer na maglakad ng papeles mo para makalaya ka. Eh, pero hindi ko na ginamit yung serbisyo niya. Eh, kasi sabi nitong kapatid mo, eh, dumirekta na kami.
At tama naman ako. Kasi kung ipaubaya natin yan sa, sa ibang tao na magpa-process ng piyansa mo, baka lalo ka lang tumagal dyan.
Eh, Nakausap niyo na po ba si Ma'am Susan? Eh baka kasi umasa yun na kukunin niyo ang serbisyo niya.
Ay, nakausap na namin. Eh, medyo disappointed nga. Pero ayos na yun. Basta ang importante, malaya ka na.
Kailan daw po ba ang unang hearing sa kaso ko?
Ay, wala pang schedule. Pero malalaman natin yan pagbalik namin sa R T C. Sa ngayon, aasikasuhin muna natin ang pagkuha sa abogado mo. Pero ang sabi naman sa amin, arraignment lang naman ang mangyayari at mag-uusap lang kayo ng representative ng Nathan Finance. Tapos, kapag nagkasundo na kayo at nakapagbayad ka na ng utang, i-dismiss na raw yung kaso.
Mabuti naman ho kung ganun.
Ang intindi na lang natin ngayon kung paano mo maipapanalo yung kaso. Ayon kasi doon sa abogadong nakausap namin, may mga illegal practices daw yung Nathan Finance. Tulad nung pagpapapirma sa'yo ng blankong cheque.
Ma, kailangan maipasara yung Nathan Finance na yan. Ang daming buhay ng sinira. Eh, <laughs>
Kaya nga eh, nag-research nga ako tungkol sa lending company na yan eh. Marami kayong naging biktima. Karamihan sa kanila, nakakulong din tulad mo.
basta, Ma, Myla, lalaban ako para lumabas ang katotohanan at matigil ng pagsasamantala nila sa mga tao.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping proseso ng pag-aresto at pagpiyansa.
Napakarami pong mali sa mga nangyari sa kaso ni Eman, mula pa lamang sa pagkakaso, pagkakadakip hanggang sa offer ng bail para umano mapabilis ang kanyang pansamantalang paglaya. Isa-isahin po natin ang mga mahahalagang punto na may kinalaman sa kaso. Una, ang mga kaso po ng paglabag sa B P twenty-two o Anti-Bouncing Checks Law ay nasa jurisdiction lamang ng Municipal o Metropolitan Trial Courts at hindi sa Regional Trial Court. Pangalawa, halos wala na pong ini-isyong warrant of arrest ang korte sa mga ganitong kaso ayon na din sa Administrative Circular Number thirteen dash zero one na inisyo ng Korte Suprema. Ang warrant of arrest po sa kasong paglabag sa B P twenty-two ay ini-issue lamang sa akusado kapag hindi ito dumadalo sa patawag ng korte. Pangatlo, ang nag-issue po ng tseke ay hindi otomatikong mananagot dahil lang tumalbog ang tseke. Ang isang tseke ay karaniwang tumatalbog kapag dinishonor ng bangko upon presentment dahil sarado na ang account o kaya naman ay drawn against insufficient fund o kulang sa pondo. Gayunpaman, dapat po munang maabisuhan in writing ang nag-issue ng tseke tungkol sa pag-dishonor dito.
Binibigyan din po ng batas ng limang araw mula sa notice of dishonor ang issuer para bayaran ang halaga ng tseke o gumawa ng arrangement sa pagbabayad ng halaga. Hindi din po diretso sa korte ang mga kaso ng paglabag sa B P twenty-two. Ito po ay isang criminal case. Kaya naman ang reklamo ay dinudulog sa prosecutor's office sa pamamagitan ng complaint affidavit. Sa prosecutor's office na po ito pinanunumpaan. Matapos nito, iraraffle ang reklamo para malaman kung sinong prosecutor ang mag-iimbestiga. Ipatatawag po ng investigating prosecutor ang inireklamo at bibigyan siya ng pagkakataon na mag-submit ng counter affidavit para ipaliwanag ang kanyang panig. Maari pa ding pasagutin ulit ang complainant at ang inirereklamo pagkatapos. Sa prosecutor's office, sisikapin pa din po ng investigating prosecutor na pagkaayusin ang magkabilang panig. Sakaling hindi magkasundo, ipafile ang information in court. At pagdating sa korte, iraraffle po ulit ang kaso sa mga huwes at saka pa lamang mag-uumpisa ang pagdinig. Ipatatawag po ng korte ang akusado at sakaling magkaroon ng ilang beses na patawag at hindi pa din sisipot ang akusado, saka pa lamang po mag-i-issue ng warrant of arrest ang korte laban dito. For B P twenty-two cases, talagang bihira po itong mangyari. Also, alam niyo po ba na sa ilalim ng Administrative Circular Number thirteen dash zero one, dinidiscourage na din po ang pagpapataw ng parusang kulong. Sabi ng Korte Suprema, ang parusang kulong, ibig sabihin tapos na po ang kaso at meron ng conviction. Ito po ay ipinapataw lamang sa mga extremely serious cases. Kaya naman po sa landmark case na Vaca versus Court of Appeals, tinanggal ng Korte Suprema ang parusang kulong kahit pa nahatulan ng guilty si Vaca. By the way, ayon po sa Article one, Paragraph one ng B P twenty-two, ang parusa sa paglabag sa batas ay hindi bababa sa tatlumpung araw pero hindi naman lalagpas na isang taon o kaya naman ay multa na doble ng amount na involved pero hindi dapat ito lalagpas sa two hundred thousand pesos. Kaya sa kaso po ni Vaca, pinagbayad lamang siya ng twenty thousand pesos, doble ng amount ng tseke. By the way, kung may kaso po tayo o kahit anumang transaksyon, iwasan po nating makipag-deal sa fixer. Now, as to the manner of arrest, tandaan po natin na bahagi ng karapatan ng inaaresto na masabi sa kanya ang kanyang mga tinatawag na Miranda rights. Dito sinasabi na ang akusado ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo dahil anuman ang sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa kanya sa hukuman. Dapat din ay mabanggit na mayroon siyang karapatan na kumuha ng abogado na kanyang pinipili o kung wala naman siyang kakayahan, ito ay ipagkakaloob sa kanya ng pamahalaan. Another thing, kapag na-isyuhan po ng warrant of arrest dahil sa hindi nakadalo sa patawag dahil hindi din naman nakatanggap ng summons o patawag ng korte, pwede po itong ipakwash o hilingin sa korte na ipawalang bisa on the ground na hindi nakatanggap ng patawag ang akusado.
Ito po ang mga mahahalagang bagay na dapat na tingnan ni Eman para din po maisaayos ang kanyang depensa sa korte. And of course, dapat po na makapag-coordinate kaagad sa kanyang abogado para maihanay lahat ang kanyang strategy sa kanyang depensa. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays and Fridays, six thirty hanggang seven thirty ng gabi, dito lang po sa D Z R H, D Z R H News Television at iba't ibang social media platforms ng D Z R H. Happy weekend po at ingat po tayong lahat.
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz at Jeneline de la Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!